Lima.
Lang, yagkaan na kamo.
Lima kamo?
Oo.
Ano sud-an?
Ano yung sudan mayo?
Asuka.
Asukar. Sus, kalami airbus tong asukar. Lang, classmate ka mo, classmate.
Dire.
Dire.
Five gani, seven, five.
Aw, na. Gagmay man lag, mga gagmay sa lagi kamo. Lang, basin iya tao kamo sa timpo ting init.
Ako kay Kendra kay grade one.
Ya, kano sa kuya utaw, panahon sa ting init, ning,
Grade four, grade four, grade one.
aw, grade one,
Inig kuan. Daycare.
ning, kunay, gutom sa ako, basin aroy bahaw mayo.
Wala ni kwarta.
Aw, wa sa ako mangita ng kwarta, ang ihanap ko bahaw sa lang, tapos magpalit din kita ng asukar kay sud-anon ta. Makaan ka mo?
Dire.
Eh, uno ini.
Eh.
Taong pagay na.
Kamayo, ning ining yakalik, yakat sa likod, sino ngaran mo, ning?
Negra.
Negra, aroy bahaw mayo. Sus, amo sab ka din ay nganlan ka ng negra kay maitumay ka sa kadi.
Ito tanaw itong bayo.
Sus, ah, tanan bayo maitumay, pero gwapahay.
Hindi na kayo babahay. Uy, mauban ka sa ako.
Mm-mm. Neg, negra, aroy bahaw mayo, neg.
Lang, wala ako'y anak na babae. Uban ka.
Neg, negra, aroy bahaw mayo, pagkuha ay.
Ya, ya ano yang
Up, up.
Bo, basta.
Ikaw, Neng, sino yung...
Wala ko tambalin ni mama mo.
Neng,
Goro.
Ay,
si, si, sino yung ngaran mo, Neng?
Hindi.
Ikaw.
dali na, Ivy.
Sino nga?
Ako?
Ew.
Maraya.
Taro nga ina kay.
Si, si, si Maraya ka, oh.
Taro nga ina kay mo.
Maraya, basin aroy bahaw mayo, iguto mo sa angkol mo. Magpalit din kita ng asukar kay sud-anon ta.
Tambalan, tambalan din ko.
Ay, ono ini si Maraya, di sa magpanalinga.
Uy, sud na kami.
Unsa gitambal?
Magpalit gani ako ng asukar kay sud-anon tang asukar, tis Milo dayon Maraya.
Unsa gitambal ni mama mo?
Ang bahaw nila.
Hala ra kadto ra.
Uy, unsa gitambal ni mama mo?
Ni, Maraya.
Ano sa sili? Uncle Arman.
Maraya.
Ano man to?
Ay, ono anyway, magpanalinga ka na.
Arman. Eh!
Pagkuha ay sa ngadto ng bahaw kay magpalit din ako ng asukar sud ano mga an kita.
Tambal si An. Di ka palit sab ng tambal kay ang sudan buwad.
Ay, ono ini si Maraya.